Magandang gabi mga kamigo kaamiga. Yan, pinapakain ko si Nanay Marita. Ano yun mo, Nanay? Gugutom na pala eh. Umiiyak nang umiiyak, kaya bumaba ako. Gutom na pala. Kain ka lang dyan, Nanay. Ikaw na magsubo, Nanay, ha? Ha? Ikaw na magsubo. Kasi para exercise. Hugasan ko po yung ano, mga plato. Tapos magtubig ka lang, ha? Nasaan na yung mga gamot, Nanay? Yung mga gamot, mayroon pa? Wala, di ko, wala ko na. Mamaya kausapin ko si Joe, wala ko nakita eh. Kain ka lang dyan. Gabi na, hindi pa umuwi si ano. Jonathan. Tawag siya ng tawag nga. Iyak ng iyak eh. Gutom ka na pala. Sige, kain para may gulay-gulay din naman yan.
Ako na maghawak para makaano ka, makakain ka ng maayos. Ubusin mo yan, nanay, ha? Gutom na gutom si nanay. Gutom na gutom ka, nay. Ito, wag mo na lang itong kainin. Kainin mo. Kainin mo.
Minsan lang naman siya nagkakarne. May kasamang carrots, may kasamang ano, may kasamang bell pepper, mga ano, sa, ano pa ba yan? Patatas. Sarap talaga sila ng karne. Gutom na gutom po mga kamigo kamiga. Iyak ng iyak po mga kamigo kamiga. Kaya binaba ko po kasi iyak ng iyak. Ayan pala gutom. Lagayan niya ng plato, hinugasan ko na lang kasi ano eh. Walang hugas eh. Okay. Busog na. Okay na, nakakain ka na. Huwag ka na magwala. Lagay mo na lang yan sa gilid kasi pag gusto mong uminom, may makukuha ka tubig, di ba? Tanungin kita. Bakit umiiyak ka na naman kanina?
Ako.
Eh, wala pa nga eh. Gabi na. Hayaan mo na siya kasi pag ano, nandito siya, kakausapin ko rin yun. Ha? Huwag mo na siya intindihin. Ikaw na lang ang ano, siyempre, kung ikaw ang ano, siyempre pag nagtawag ka naman, binababa ko naman pag nag-iyak ka, pag narinig kong iyak ng iyak. Tapos ngayon, yung pala, gutom na gutom ka na, eh, siyempre gabi na. Oo. Gabing-gabi na po mga kamigo kamiga. Gabi na. Basta mga ilaw sa labas. Gabi na. Hayaan mo na yon. Huwag ka na iyak. Pag umaano ako sa bahay, umaakyat, huwag ka na iyak ng iyak. Eh, may luha ka, oh. Luha mo. Hindi daw siya maliligo muna mga kamigo kamiga kasi malamig. Nilalamig daw siya mga kamigo kamiga. Ang paa po niya namamaga mga kamigo kamiga, namamaga. Magang maga na.
Pag may kasama ka dito, hindi ka umiiyak.
Ako.
Pag wala kang kasama, umiiyak ka. Eh, huwag ka naman laging umiiyak ng iyak din na ano, wala naman din ano, wala naman din problema nga dapat ikaiyak mo.
Wala ko, wala ko,
Eh, hindi na nga natin alam kung nasaan siya nagpunta ngayon. Eh, alam niya man siguro niya, baka kausapin ko siya kaya ganon. Hindi ko siya nakita ngayon maghapon.
Ikaw ba?
Hindi ko siya nakita maghapon. Bumaba ako kanina umaga, di ba? Hindi ko nakita eh. Ngayon, gabi na. Wala, wala pa rin. Saan kayo nagpunta? Hindi ba nagpaalam sa'yo?
Oo.
Oh, nagpaalam sa'yo?
Oo.
Ay, hindi. Ano sinabi?
No. No.
Walang sinabi? Nakakain ka na ngayon. Hindi ka nagutom. Oh, huwag ka na iyak. Ha? Huwag ka na iyak. Kasi pag umakyat naman ako sa bahay, may marami naman akong gagawin doon sa bahay. Alam mo naman ako, may mga alaga man doon na gala-gala rin. <laughs> Kailangan din mag-asikaso kay ang aso ko ihi ng ihi. Ihi ng ihi yung akong ano, mga alagang mga mahal sa kasama sa bahay, ganon, mga alaga ko. Yung ano na? Ano man ang ano naramdaman mo ngayon, nanay?
Ah, wala.
Ano naramdaman mo? Ha? Wala ka ba naramdaman sa ano mo? Yung halimbawa na ano bang ano mo na kung gusto mo ba gumaling ka?
Ah,
Gusto mo pa bang gumaling ka?
oo.
Oh. Gusto mo pang gumaling? Punta ka ng DSWD, ano ka namin?
What?
Ha? Kasi doon sa DSWD, nanay, daming tutulong doon, nanay. Gagaling ka doon, maglalakad ka.
Dalawa lang.
Ha?
Wala ko.
Ayaw mo na? Paano yan? Nakaupo ka na lang dyan lagi.
Ano ko?
Ha?
Ano ko?
Siyempre, pag nasa DSWD ka, ikaw lang kukuhain. Ha? Tapos si Jonathan magtatrabaho. Gusto mo dito ka lang.
Oo. Oo.
Ayaw mo nang umano.
Oo.
Ayaw mo nang umano pa sa, ano, pumunta ka sa DSWD, ganyan, para matulungan ka. Di paano kanyan gagaling? Eh, pamasahe ka, ayaw mo rin.
Wala. Wala, wala.
Ayaw mo rin.
Oo.
Ba't ayaw mo magpamasahe ka?
Ah.
Ba't ayaw mo magpamasahe?
Eh.
Ikaw na lang mag-ano sa kamay mo, magmasahe.
Oo.
Ha? Ikaw na lang maghilot-hilot. O, ikaw na lang maghilot-hilot, ganon.
Ah.
O. Kasi pag ano, para ma-exercise din naman yan. Hilot-hilutin mo din. Kasi papahilot ka, ayaw mo naman pahilot kay Bida.
Wala gawa.
Kamay, kasi papakutuin niya yan eh.
Ah.
Hihilain niya yan, pakutuin niya. Hihila-hilain ba? Hindi naman masakit yun.
Oo. Ah.
Na, di ba?
Oo.
Bukas, sabihin ko kay Bida.
Ah.
Ha? Kasi si Bida nga, hindi makalakad yun si Bida eh. Hindi siya makalakad, nakaupo na lang yun dun sa may bahay. Ngayon, nung nag-ano siya sa sarili niya, nagpursige siya na gusto niya na makalakad, makatayo, pinisil-pisil niya yung katawan niya, siya lang mismo ang gumawa. Ganon. Kaya ikaw nga dapat nanay, wala namang ginagawa yung anak mo, dapat minasay-masahe ka niya. Binigyan ko kayo ng ano, yung tawag doon, Efficascent. Mayroon pa, hindi mo ginagamit.
Ah.
Hindi naman ginagamit.
Alin?
Efficascent. Efficascent oil.
Ah.
Efficascent oil.
Alin?
Efficascent. Efficascent oil. Yung pampunas dito.
O yun.
Panlagay.
Ah.
Ganun. Para maano siya, ma-exercise siya, may galaw-galaw mo yan. Tapos sumunod naman, yung paa mo na naman ang isusunod. O, di ba?
Ah. Hmm.
Kasi namamaga na naman yung paa mo. Namamaga na naman, oh. Ang tigas-tigas.
Hmm.
Ayan, ang tigas-tigas na, nay. Naku po. Sobrang tigas. Kaya yun na lang, nanay, ang gagawin, nanay. Ayaw mo mama pumunta sa ano, pinipilit ka namin na ano, kasi pag halimbawa gusto mo sa DSWD, maraming tutulong sa'yo doon. Ganun yun. Tapos pag dito naman, pag ano, mamasahe, ayaw mo rin. Tulungan mo rin sarili mo, nanay.
Hmm.
Ah, di ba sabi mo gusto mong gumaling?
Oo.
O yan, ang ano-anuhin mo rin siya. Pisil-pisilin mo din kasi ikaw, mahirap yung ano na lang na habang buhay nakaupo ka lang dyan. Gusto mo ba ng ganon? Gusto mo ng ganyan?
Oo.
Nga habang buhay ka na nakaupo sa wheelchair.
Yun. Ano ba yun?
Oh, kung gusto mo makakilos-kilos ka, ipahilot natin yan kay Bida.
Hmm.
Ha? Tapos ngayon, pagka na okay-okay na yung kamay mo, yung paa mo naman ang hilot-hilotin, tapos para makatayo-tayo ka.
Oo.
Tuwing linggo-linggo, halimbawa, patayo-tayuin ka dyan sa labas. Di ba yung kwento ko nga sa'yo si ano, si Kuya Boy?
Oo.
Kuya Boy na taga doon sa amin, doon sa may malapit sa bahay ko, sa kabila. Nangingi ng tulong yun sa akin, binigyan ko siya ng panggamot-gamot. Ngayon, nakalakad na siya, nanay. Hindi ko nga siya na vlog pa eh. Pag pumasyal ako doon sa kabilang bahay. Nakalakad-lakad na siya ngayon, si Kuya Boy. Hindi yun makalakad, naka-wheelchair na lang yun. Tapos lagi siya pag nakikita niya ako, lagi yun tumatawag. Sabi niya, Jen, Jen, Jenny. Minsan nga hindi ko pinapansin ba. Tapos nga, pag hindi ko siya pinapansin, tawag na tawag, di titigil talaga. Jen, Jen. Babae ko, ano yun? Ay, nandito ka pala. Sabi niya, oh, bakit? Nakita kita eh. Sabi niya, nakita daw niya ako. Kung anong problema? Sabi niya, hindi daw siya nakalakad. Naka-wheelchair na lang siya. Kaya ang ginawa ko, sabi ko, ano ba maitutulong ko sa'yo? Sabi niya, anuhan mo naman ako ng gamot. Kasi mayroon siyang resita ng gamot sa doktor. Tapos binigay sa akin. Tapos pati yung mga pampunas-punas, pampahid-pahid sa ano. Binili ko. Binigay ko sa kanya. Tapos nung ano, nakatatlong bigay ako sa kanya, nanay. Tapos nung nakita ko siya uli, naglalakad na siya, nanay. May ano siya saklay. Sabi ko, oh, nakalakad ka na. Ngayon, nakasaklay pa rin siya, pero nakakalakad. Oh, ano na nangyari? Sabi niya, okay na ako, nakakalakad na ako. Namamasyal dyan sa bahay. Dito sa bahay ko, namamasyal dito. Hindi siya nakakalimot. Lagi siya nagpasalamat. Sabi niya, salamat din ha, tulong mo, ganon. Hindi ko pa na ano yun, na-vlog yun si Kuya Boy. Minsan pag nakapasyal ako doon sa kabila, i-ano ko yun siya, kausapin ko yun. Ba-vlog ko siya. Ano yun, nanay? Bisaya yun, waray. Waray yun siya, waray. Oo, mabait yun. Tauhan ko rin yun dati. Tauhan ko siya dati. Ano, gumagawa rin siya. Kaso nung na ano siya, na-stroke nga siya, hindi na siya maka, ano, yung tawag doon, hindi siya makakilos, makalakad, ganun. Kalahating katawan. Tapos yun. Tao ko yun, mabilis yun gumawa.
Tagal din yun sa akin, no, di ba? Iba naman yun, si ano yun, Boy Bilya. Apelyido niya Bilya. Yun. Kaya ang gusto ko mangyari sa'yo, tulungan mo rin sarili mo, nanay. Gusto ko, di ba, sabi ko sa'yo, ipamasahe yung kamay mo para makakilos-kilos. Tapos ngayon, yung sa paa mo naman, isusunod din yun sa paa mo. Kasi naninigas eh.
Siguro ko.
Tigas eh. Yun ba sinabi ko naman sa'yo? Yun. Kaya ano, wag ka din ano, kasi ikaw pag pinagsasabihan ka, hindi mo man sinusunod. Kaya nga, pag pinagsasabihan ka din, halimbawa, sumunod din ka para din sa'yo yan. Para gumaling ka. Ah, nanay. Kasi mahirap yun, nanay, na habang buhay ka na lang nakaupo dyan. Malulumpo at malulumpo ka. Totoo yun, nanay. Kailangan talaga, nanay, na umano kayong kumilos-kilos ka para ka makalakad, ha? Masahiin yan para yung mga ugat-ugat dyan, mga ano, yung sa daluyan ba ng dugo ba, di ba? Maano. Tsaka magagalaw-galaw mo. Di ba nakwento ko naman sa'yo yung asawa ko, di ba mild stroke din? Asawa ko. Nagpursige siya. Oo. Ang ginamit nga sa asawa ko, yung ano, yung kinuryente siya. Mahal nga lang ang bayad, yun. Gumaling ang asawa ko. Kasi desidido siyang gumaling. Ganun yun. Lahat yan ng ano mo, pati mga kamay mo, ito lahat, ito lahat, gagana yan lahat. Ganun yun. Kaso pinamahal talaga, nanay. St. Luke's. Hirap naman pag ano, di ba, ang mahal-mahal. Sa St. Luke's kasi siya dinala ng ano, ng boss niya. Ganon, kaya gumaling. Gumaling siya. Pero sa ano lang din, mga saglit lang din. Mga ano na, mga 3 months, ganon. Tapos gumaling yung asawa ko. Pumayat siya. Tapos ngayon, nakarecover sa awa ng Diyos. Ano siya, yung tawag doon, yung lumusog-lusog na sa awa ng Diyos. Ganun, nanay. Kasi simple lang naman eh, kung tulungan mo rin sarili mo, nanay, gagaling ka niyan. Gusto mo bang makalakad ka uli o ayaw na?
Odo. Odo.
Gusto mo?
Oo.
O di ba gusto mo makalakad? Kasi pag once nakalakad ka, makakaikot-ikot ka. Makapunta ka doon sa port, makapunta ka doon sa school, makapunta ka sa Green Valley, mapupuntahan mo yung mga best friend mo, yung mga, oh, mga kaamigo, kaamiga, kumusta kayo? Halimbawa, nandito pala kayo, o nakalakad na ako. Magpursige ka rin. Pursigihin mo ang sarili mo.
Oh, halimbawa, inaano ko si Bida, tapos minsan nagagalit ka. Huwag ganon. Ha? Kaya nga inaano ko si Bida para tumulong sa'yo. Tapos ako naman nagbibigay-bigay kay Bida. Ako na ang bahala doon magbibigay-bigay. Ganon yung tulong ko lang naman. Tulong ko lang yun. Kay Bida, halimbawa, magmamasahe kay Bida. Nagbabayad man. Hindi man pwedeng libre yun kay Bida. Kasi si Bida kasi may bayad talaga yan. May presyo yan kay Bida. Prinesyuhan niya ako ni Bida ng 200 eh. Sabi ko, "Oh, mahal naman." Sabi niya, "Ganun talaga yun." O, di ba? Ganun si Bida. Kailangan, pag magpamasahe ka sa kanya, may presyo yun. O saan ka pa? Kaya nga sabi ni Bida sa akin, "Oh, kumusta na, Jen? Ano, magpamasahe pa ba o hindi?" Sabi ko, "Ayaw ni nanay eh. Kasi ayaw mo. Eh ngayon, gusto mo na rin. Kaya kausapin ko si Bida." Pag halimbawa, o di ba? Ganun lang naman yun eh. Iba-iba yung ano ng ano ni Bida. Halimbawa, pag kinakausap ka ni Bida, si Bida kasi, prangkado yun. Di ba? Alam mo naman. Pero mabait din naman si Bida. Ganon. Kasi pag once na nagsusuplada ka kay ano, kay Bida, suplada rin siya. Ganon. Pero pag mabait ka, halimbawa, magpakabait ka rin kasi para tulungan, di ba? Mahirap din yung may kaaway. See, di ka makamove on. Maganda ngayon, wala nang away-away. Eh, kung may galit ka sa isang tao, anuhan mo na. Tanggalin mo ng galit mo. Isa din yan. Oh, kay Maring Inday.
Wala, wala, wala.
Galit ka rin sa kanya.
Wala, malino.
Kaya, pag ano, handa ka nang magpatawad, ganun. Para wala nang sama ng loob. Oh, shout out mo si Maring Inday.
Dapat daw, wala na ko na nanay yan. Hindi na ako.
Mapapanood to ni Maring Inday.
Oh.
<laughs> Sige na, basta pag halimbawa na ano, kung gusto mo ng ano, halimbawa na gumaling, i-ano na natin, ha? Ha, nanay?
Oo.
Oh, sige. Sabihin mo sa mga ano, mga nagmamahal sa'yo. Sabihin mo sa mga nagmamahal sa'yo.
Mamahal ko, ko,
Tulungan ka.
Ako.
Na tulungan ka, kahit ikaw na lang ang tulungan.
No.
Ganun na lang halimbawa. Diba?
Oo.
Ikaw na lang ang tulungan, halimbawa. O, salamat sa mga nagmamahal kay nanay, mga kamigo, kamiga, saan man kayong sulok ng mundo naroroon. Love you all. Love you all sa ating lahat.